What's up guys? Good morning sa inyong lahat diyan. Tayo ngayon ay pupunta dito sa Real Bagel guys.
Bagel, bagel.
So guys, nasa loob nga kami ng bagel store at may makikita kayo mga iba't ibang pagkain dito. May empanada, may sausages, mga karne-karne yan, may hamon. Okay. Tapos may salad din sa loob nito. May uh, yan, ayan mismo ang kanilang bagel store.
Benta, kami kayo na lang kumakain.
At ang bagel is similar nga sa donut. Ang difference nito is pinakukulaan ng bagel bago siya ilagay sa oven, habang ang donut naman piniprito. Ito ang kanilang fridge, may iba-ibang uh, liquor o milk. Tapos yan, may U-shape na bagel.
Oh my God. Nagutom tuloy ako.
Tapos, you know, nagutom si brother, na amoy lang talaga yung <laughs> amoy ng pagkain ng bagel. Oh. Kasi, yun no, galing sa pugon.
Five times twelve.
Guys, pugon guys. Pugon si brother ng ito.
Five dozen.
Salamat po sa panonood. So kung nagustuhan mo ang video ito, ano pa ginagawa ninyo? Guys, ayan na oh. Oh, try nyo bumili, bumili din ng bagel dito sa Montreal, Canada. Thanks.